Hesus Laban sa mga Demonyo. Nang dumating Siya sa kabilang ibayo sa lupain ng Gadareno, sinalubong Siya ng dalawang lalaking inaalihan ng demonyo, at sila'y sumigaw na nagsasabi, "Ano ang pakikitungo natin sa isa't isa, O Anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami bago dumating ang panahon?" Mababasa po yan sa Matthew chapter eight verse twenty-eight to twenty-nine. O Panginoon naming banal sa langit, tunay Panginoon na napakamakapangyarihan niyo po, talagang ginawa niyo po kami. At Panginoon, pinapakita po ng devotion po na ito kung ano po ang pinagkaiba ng paniniwala sa tunay na pananampalataya na si Kristo Jesus ay Panginoon. Naway Lord, bigyan niyo po kami ng talino na tanggapin po at maintindihan po namin ang turo po ninyo. At naway Lord, ito po ay maging daan na mas lumalim po ang aming pananampalataya. At ito rin po ang maging daan sa mga taong hindi pa po ligtas, na malaman nila ang kaligtasan lang po ay sa pamamagitan ng pagtanggap kay Kristo Jesus bilang kanilang Panginoon ng buong pagmamahal. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa aming mga kasalanan at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Maaaring salakayin ng mga demonyo ang mga tao sa mental, pisikal o espiritual. Sa espiritual, sinasalungat nila ang tunay na relihiyon, itinataguyod ang huwad at kinokontrol nila ang okulto. Sa intelektual, itinataguyod nila ang mga maling ideolohiya, kabaliwan at masokismo. Laging kinikilala ng ating Panginoon ang mga taong sinapian ng demonyo bilang mga biktima ng mga kapangyarihan hindi nila kontrolado at nangangailangan ng pagpapalaya, hindi pagkondena o pangaral. Sa pagtawag kay Jesus na Anak ng Diyos, pinapakita ng mga demonyong kumokontrol sa mga lalaking Gadarene na alam nila ang kanyang tunay na pagkatao. Kinilala nila siya bilang kanilang espiritual na kalaban na may buong otoridad na sirain sila ayon sa kanilang kalooban. Ang kanilang tanong, "Narito ka ba upang pahirapan kami bago ang oras?" Higit na kinikilala na mayroong isang schedule na itinalaga ng Diyos na hindi pa nakumpleto, kung kailan niya sila itatabi sa walang hanggang kapahamakan. Tulad ng sa ibang mga paksa, ang mga demonyo ay may tamang doktrina ng mga huling bagay. Ngunit ang gayong paniniwala ay pagkilala lamang, hindi pagtanggap. Inihayag ni James na maging sila ay nanginginig sa mga kahihinatnan ng kawalan ng pananampalataya. Ang mga demonyo ay naniniwala naman at nanginginig. Mababasa niyo po yun sa James chapter two verse nineteen.
Hinahamak ng mga demonyo ang lahat tungkol sa Diyos at sa Kanyang Anak. Ngunit wala silang magagawa kundi bigyan si Jesus ng pinakadakilang paggalang kapag nasa Kanyang presensya. Sinusuportahan nito ang turo ni Pablo na isang araw sa pangalan ni Kristo, lahat ng tuhod ay luluhod ng nasa langit at nasa lupa at nasa ilalim ng lupa, at na ang bawat dila ay magpapahayag na si Kristo Jesus ay Panginoon sa ikakaluwalhati ng Diyos Ama. Mababasa po yan sa Philippians chapter two verse ten to eleven. Tanungin ang iyong sarili. Pagkakita sa mga demonyo na malinaw na natatakot sa pangingibabaw ni Kristo ay dapat na magpasigla sa atin na siya ay higit pa sa kayang pangasiwaan ang anumang sitwasyon. Hindi mo ba ipinagkait ang isang pangangailangan mula sa Kanya? Hindi sigurado na siya ay nagmamalasakit o may magagawa tungkol dito? Dalhin ito ng buong tapang sa Kanya ngayon. O Panginoon naming Ama sa langit, marami pong salamat sa pangaral po na ito. Naway Panginoon, sa pamamagitan ng aral na ito, mas maintindihan ng tao kung ano yung kilala po si Hesus Kristo bilang Panginoon, kaysa may relasyon na tunay siya ang aming Panginoon sa aming buhay. Naway Panginoon, lumalim ang pananampalataya ng bawat kapatiran po na Kristiyano. At Panginoon ulit, kung meron naligaw na hindi pa naintindihan ang bagay na ito, sila ay talagang maligtas, talagang kilalanin at sila'y magkaroon po ng relasyon na kayo po ang kanilang Panginoon. At katulad po namin, tinanggap po namin kami ang inyong iyong alipin. Marami pong salamat, Panginoon, at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa G T Y dot org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.